Yan mga bro, mga sis. Nandito kami ngayon sa isang karagatan sa Pangasinan. Sa White Beach Resorts, Bolinao. Sobrang init. 10:45 na.
10:45 na. Kaya pala eh. Sobrang init.
Sobrang init.
Pero ang ganda ng tubig oh. Nagbo-blue, nagbo-green oh.
Oh.
Ang lawak ng ano. Dalampasigan. Ayan po oh. Napakalawak ng dalampasigan. Ano ba ang tawag sa inyo ito? Bye-bye ba?
Baybayin. Ganda ng tubig.
Oo, maganda. Kaso may, ano, mamaya na maligo, mainit.
Sobrang init.
Masarap mga ano dyan, umaga, mga alas 5 or alas 6 ng umaga, maganda.
Oh, tatlong araw pa naman tayo dito eh.
Malilim pa yun. 6 to 7 or 5, 5:30. Tapos sa hapon mga ano, 5, 5, 5 ng PM ng hapon, maganda na dyan, malilim.
Alas 5 ng hapon.
So, na, PM na kasi hapon eh. Bilis ng mga padagat ng dagat. Ito sa dagat. Hello po mga bro, mga sis. Magandang araw po sa inyo lahat. Yan, nandito po kami ngayon sa Bolinao, Pangasinan, sa may Patar Beach. Ayan, lawak. Dito po sa maligo. Kaya lang hindi po kami ngayon maligo kasi sobrang init. Siguro mamayang hapon na lang. Kami maliligo si Liza.
Ang lakas ng hangin, ang init.
Malamig na kaya lang, sunog
Sunog yung balat mo dahil sa init, yung ulap, sobrang init.
Oo. Ganda oh. Ayan po, maraming mga pandan pala dyan. Pag maganda
Hindi na, magsalita ka na.
Oh, sige na. Yan, lakad-lakad lang po kami dito mga bro, mga sis.
Ikaw naman, wala pa nga.
Pamaya-maya po ang hapon. Ito, may bunga.
Bunga ng ano.
Ayan oh. Ang daming bunga. Galing sa puno yan. Nahulog na yun. <laughs> Kaya di mga nahulog ng iba sa ano yan eh. Mga dahon nila ito.
Babay ka na.
Hello mga bro, mga sis, bye-bye po sa inyong lahat.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. God bless po sa ating lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Sobrang init po pero ang lakas ng hangin.
Hindi ko lang tayo sa mga sila. Ayun mga bunga.